Alam mo ba? Naniniwala ang marami na ang malinis na katawan ay susi sa malusog na pamumuhay. Sa ating bansa, may tradisyonal na paniniwala rin na kapag mahilig kumain ng isang bata pero hindi tumataba, posibleng may bulate raw ito sa tiyan. Noong unang panahon, herbal na lunas o pagpapainom ng mga pinakuluang mga dahon gaya ng oregano ang ginagamit ng mga magulang. Mayroon ding mga mabisang deworming tablets na ipinapamahagi sa mga paaralan, komunidad at maging sa mga city health center. Sa unang buwan ng taong 2025, alam niyo ba na ipinagdiriwang natin ang National Deworming Month o Buwan ng Pagpupurga sa Pilipinas? Ang National Deworming Month ay nagsimula bilang isang malawakang kampanya ng Department of Health o DOH upang labanan ang intestinal worms o bulate sa tiyan, lalo na sa mga bata. Ang mga bata kasi ang pinakaapektado sa ganitong karamdaman dahil madalas silang nasa labas, naglalaro at minsay hindi na naghuhugas ng kamay. Nagsimula ito noong taong 2015 bilang bahagi ng National School-Based Deworming Program ng DOH. Layo ng programang ito na matulungan ang mga mag-aaral na makaiwas sa sakit na dulot ng bulate sa tiyan. Bukod sa Enero, nagpupurga rin sa mga paaralan tuwing Hulyo. Kailangan daw kasing dalawang beses itong gawin kada taon at may 6 na buwang pagitan. Mahalaga ang pagdiriwang na ito dahil natutugunan din ang malnutrisyon at sakit sa mga bata. Ang mga intestinal worms o bulate sa tiyan kasi ay nakakaapekto sa nutrisyon, pisikal na kalusugan at pag-aaral ng mga bata. Karaniwan, ang mga health workers ang nagdadala ng deworming tablets at iniinom ito ng mga bata sa loob ng paaralan o barangay. May mga educational session din kung saan tinuturuan ng mga magulang at guro kung paano makakaiwas ang mga bata sa intestinal worms. Ang Department of Health din ay nagbibigay payo upang una, siguraduhin na ang mga bata ay may kain bago uminom ng deworming tablets. Pangalawa, dapat alamin ng mga magulang at guro ang mga posibleng side effects tulad ng pananakit ng tiyan o pagtatae kung sakaling may allergy ang bata. At pangatlo, dapat ding tandaan na ang regular na paghuhugas ng kamay, pagluluto ng pagkain ng maayos, at pag-iwas sa paglalaro sa putik ay mahalagang gawain upang makaiwas sa bulate. Ngayon, alam mo na!